Ng oras, walang kwenta. Wala siyang utang na loob kay sa mga Duterte. Kasi kami, kami po, taga Northern Samar, talagang may hinanakit po kami sa administrasyon ni President uh, B B M.
Mm.
Dahil isa po kaming nabudol. Dahil noong nakaraang eleksyon, sacrifice talaga namin. Grabe. Walang hinihingi na kapalit kahit pira. Wala kaming natatanggap. Dahil gusto lang namin na sumusunod, sumunod kami sa kay Ma'am Inday Sara. Kasi si B B M yung dinala niya. So ngayon nangyari, uh, ginawa niya, wala siyang utang na loob. Dahil sa lahat ng mga promise niya, pangako niya kay President, former President Duterte, siya ang sumunod sa mga build, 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 lahat ng mga nagawa ni, ni former President Duterte na hindi natapos yung mga project niya po. Nangako siya, siya ang susunod, no, sumusuport, siya ang magpapatuloy.
Magtutuloy.
So ngayon, hindi niya ginagawa.
Mm.
Mga sinungaling yun sila. Tapos kami, sacrifice kami, nagtulong sa kanya dahil kay President, former President Duterte na si Marcos ang tutulungan natin.
Mm.
Pagdating ng oras, walang kwenta, wala siyang utang na loob kay sa mga Duterte. Dahil ang Duterte mabait talaga. Pila ilang president lumabay, ah, lumab, ano, nakaraan?
Dumaan.
Dumaan po. Ano ba yung tatay ni B B M?
Yan.
Pinalibing ba?
Wala.
Hindi. Si former President Duterte ang nagpapalibing. Talagang dapat sa kanya ipa, ipababa na yan sa pwesto. Kasi walang kwenta ang mga taong bayan kahit kunting programa na itulong niya, wala. Wala na siya pag-intindi sa mga tao nga sumusuporta sa kanya nakaraang eleksyon. Pagdating ngayon, wala na siya pakialam. Mga personal interest na ang kanilang ginagawa po. Labi yung mga tambaluslos na yan, dapat patanggalin niya sa pwesto. Kasi walang ginagawa sa buhay nila. Kaya ngayon, Duterte, ipaglaban namin talaga. Kahit kailan, hindi magbabago po.
Ma'am, anong masasabi niyo po doon sa sinasabi ni B B M na wala daw naitulong si Pangulong Duterte sa mga biktima ng Yolanda?
Duterte. Napakasinungaling po. Sinungaling, as in sinungaling siya. Kasi alam na mga taong bay at taong Tacloban na si Duterte ang may tulong sa kanila. Ito, katulad dito sa pamamahay po. Katulad dito, sino man ang nagawa nito ng mga pabahay kung hindi si Duterte ang nagtulong sa mga survivor nga Yolanda.
Tapos ngayon, sasabihin niya walang nagagawa. So, wag mo kaming anuhin, wag mo kaming lolokohin kasi ang taong bayan marunong, alam. Kahit anong gagawin ninyo dyan, alam na kayo. Kasi wag kayong magsabi na walang nagawa si Duterte. Si Duterte, ang, ang president na pinaka gusto sa mga tao talaga dahil sa uh, war on drugs.
Ma'am, di ba taga Samar po kayo?
Opo.
Ano no, I mean, Ormoc?
Ano, Northern Samar, Catarman.
Northern Samar. Doon sa mga kapitbahay ninyo, mga kaibigan, kamag-anak, ah, ano po ang nasasabi nila sa kasalukuyang administrasyon?
Ah, uh, na, ano eh, Marcos.
No, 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 kasalukuyan. Opo.
Marcos.
Ang narinig ko doon kasi isa akong district coordinator, alam ko yung mga sinasabi ng mga tao na talagang kung gusto ipababa si Marcos, ipababa na lang.
Mm. Yun.
Mhm.
Kasi gusto nila talaga. Kasi naghihirap ang mga taong bayan. Tulad ng bilihin.
Mhm.
Ang, ang mahal ng bigas, sixty. Ang kilos, ang kilo ng bigas. Ang mga manok, ang mga baboy, lahat-lahat ang mga gulay. Walang, walang lahat talaga na mga bali, mga binibinta, mahal as in. So, ang gusto sa mga tao, ibalik si Duterte.
Mm.
Dahil hindi sila nag-alaala ng mga anak nila, mag-school, uuwi ng gabi, hindi sila natatakot dahil wala naman mga adik, wala naman nag-drugs. So ngayon, parang bumalik na yung drugs. Kaya ang sabi sa mga parents na talaga harapan tayo dahil ang taas ng presyo, puro na lang taas ang presyo, tapos yung mga mga binibinta ng mga taong bayan, ng mga farmers, ang mura.
Mm.
Kaya wala nang mangyari talaga. So, kailangan talaga tulungan natin si Duterte. Yun ang sabi sa akin talaga. Sabi ko, huwag kayong mag-alala kasi ginagawa ni Tatay Digong ang gagawin talaga niya nga pag, para pagtulong sa atin sa taong bayan.
Sagad-sagad na natin dito, ma'am. Total, meron ka namang hinanaing, ma'am eh.
Hmm.
Ma'am, ah, nung nakaraang Hakbang Maisog, o siguro napanood po ninyo ito sa social media, naniniwala ka ba sa sinasabi ni Pangulong Duterte na si Bongbong Marcos, bangag noon, bangag pa rin ngayon at may presidenteng tayong adik? May kasama pang mura nga sa dulo eh.
Uh, one hundred percent naniwala ko.
Na bangag si Dayonyor.
Yes.
Mm.
Kasi alam naman ng taong bayan po na ano, kahit hindi sasabihan, na kasi nakikita sa mga report, sa mga T V, ganyan, ang mga nangyayari, updated ang mga tao dahil may cellphone, may YouTube.
Mm.
So, update talaga ang mga nangyayari.
Meron na bang tulong sa mga Yolanda survivor?
Ah, wala pa man si B B M sa pwesto.
Hmm.
Nangyari yung Yolanda
Oo.
Hmm.
is Noynoy Aquino.
Oo.
So si Duterte ang tumutulong dito.
Hmm.
Tinuloy, hmm.
Kasi opo, siya ang tumulong talaga.
So si si B B M wala pang naitulong ngayon?
Walang natulong yun po. Kasi wala pa siya sa posisyon eh.
Hindi, dalawang taon na kasi nakalipas sabi niya kasi, ah, two years ago pa lang daw naumpisahan ang pagtulong. Meron ba siyang naitulong talaga?
Ay, hindi. Wala. Wala sir. Kasi eighteen years na ang Yolanda eh.
Mm.
<laughs> Paano siya makatulong?
Eh, ano po masasabi ninyo ma'am, doon sa sinabi niya na wala daw nagawa o proyekto si former President Rodrigo Roa Duterte dito sa Tacloban? Wala daw nagawa. Totoo bang walang nagawa?
Para naman, para naman ginagawa niya kita yung tanga ang mga taong bayan, hindi nakakita sa mga ginagawa.
Hmm.
Sasabihan tayo ng ganyan. So, hindi siya maganda talaga. Dapat magsalita siya ng tatapat at totoo.
Hmm. Mm.
Kasi, hindi man pwede sasabihin niya yon kasi alam na mga tao kung anong ginagawa ni Duterte.
Mhm.
Oh, syempre, babalik sa kanya. Nakakahiya siya.
Hmm.
Bakit magsabi siya ng ganyan?
Hmm.
Ay, nako.
So ang panawagan mo ma'am, mas maganda bumaba na sa pwesto?
Yes po, one hundred percent. Kami, naghihirap kami, pobre kami, sir. Wala kaming pira. Tiniis namin, naghanap ng pira para makamasa, mamasahe papunta dito.
Hmm.
Nakarating pa kami dito, nakarating kami kahit ulan. Dahil sa pag-support namin kay Duterte. Kasi gusto namin talaga na maayos ang Malacanang, na walang mangyayari na mga kaguluhan, pagsira, pag, pag ano, pag kurakot sa kaban, kwarta ng kaban ng bayan.
Mm. Oo, hmm.
Oh, kami, nakarating kami sa Cebu, sa prayer rally ni Duterte doon.
Mm.
Oh, nakapunta kami dahil talagang suporta kami talaga kahit saan.
Ma'am, nabalitaan mo ba yung mga truck dun na nilagay sa venue?
Yes po, yung truck na po, salbahis po yung naglagay dahil yung park na yan para yun sa public, hindi yun parking area.
Hmm.
Bakit gagawin niya yun? Anong nangyari sa kanya? Bakit ayaw niya? Mas maganda ganina mag ano doon, mag mag ano doon sa plaza para malaman sa mga tao. Bakit ganyan guilty siya? Kasi ayaw niya malalaman kung anong baho nga malalaman sa tao.
Hmm.